I like to be educated. I wish I knew.
Oh my God. Ah, karasa. Daming dala natin guys. Parang hindi tayo uwi ng dalawang buwan. So guys, we are here. Kasama ko ngayon si Miss Food Divah and uh, you know, today, umalis kami ng Tacloban alas singko na. So the travel was, you know, alam mo naman yung mga vlogs natin na papunta tayo sa Borongan, it takes about four hours. So five to, yung oras natin ngayon is uh, nine thirty na. So we're here, nandito kami sa Borobay, dito kami matutulog overnight para naman ma-relax tayo ng konti. Actually, ganito parati yung biyahe namin ni Miss Food Divah pag pumupunta ng Borongan. Late na dumadating. <laughs> The reason why bakit kami nandito sa Borongan is first, it's fiesta. Naririnig nyo yung ingay sa labas. Hindi yun ah. Ano yun? <laughs> Varco. Merong karnabal dito. Actually, I don't know kung makakapunta kami ng karnabal. Kasi yun nga, yung oras natin is mag-alas diyes na and we need, we need a rest. Dito kami usually nag, ano, teka, pababa, ay, hindi nyo nakikita guys. Dito kami usually nag check-in ni Miss Food Divah pag nandito kami sa Borongan, sa Borobay. Anong the place is very nice. The place, you see, maluwang siya. Naiihin ako. <laughs> Bye-bye. Bye. Miss Food Divah. <laughs> It's a morning here in Borongan, guys.
Yeah.
Ayoko sanang gumising kaso baka magalit si Miss Food Divah. Hala, di ba mo din?
Ay, ah, dara balay.
Pwede mo kita din nila agi, ano? Diyan yung papunta kay na Miss Food Divah, oh. Malapit lang pala. Exercise muna kami tapos mamaya. Actually, meron tayong pupuntahan mamaya. Nag-chat kami ng kaibigan ko kagabi. Nung that time na nagpahinga ako dun sa uh, hotel, meron siyang event mamaya. Malapit lang dito. Isasama natin dito sa vlog para kasi meron siyang bagong ano eh, meron siyang bagong negosyo. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung negosyo niya.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And I
Hmm. Sus.
Say,
Dito ka. Kain tayo guys. Ka Kain nga kayo rito. May lechon pa oh. Hmm? Hmm. Nakakainis guys. Actually, first time ko tong pumunta rito kasama si Miss Food Divah. Pero si Miss Food Divah, nakailang beses nang kumain dito sa ano, sa Cebu Boneless. Sabi niya kasi sa akin kagabi, hmm, dito kami sa taas kasi sa ilalim mainit, walang aircon.
pero adi kami sa table.
Dito kami sa taas kasi may aircon siya. Hindi mainit, hindi naman malamig. Nag-mention kasi si Miss Food Divah kagabi na gusto niyang kumain ng lechon. Sabi ko, sige, tara, kain tayo. Saan ba yung, ma- saan ba yung pwedeng kumain? So ito, dito kami pumunta sa Cebu Boneless, dito sa Borongan. Malapit lang, uh, dito lang sa downtown nila. Tapat lang ng
Shout out to the owner, my classmate, Jackie.
mm, sa to the owner. Kabuki.
Ang sarap-sarap ng lechon mo.
Ah, uh, tapat lang ng ano pa yun?
Dome Sower.
Dom Sower. Try nyo guys.
Mm, shout out to the owner. Hi, Jackie, my classmate, my high school classmate. Ang sarap. <laughs>
Hmm.
Hmm. one eight two nine. Ito na guys, tawagan natin. So habang wala pa si Mario, quick story muna guys. Si Mario kasi isang isa siyang ano, classmate ko dati sa Singapore. Imaginein mo, mga fifteen years siyang nagtratrabaho doon, tapos ngayon nag-decide siyang mag-business dito sa Borongan. Kilala din kilala din ni Miss Food Divah si Mario kasi parang naging ano na rin din, parang naging oh, kasi sa pagiging batch nila, uh, mutual friends.
Kabatch kami.
Yung pin yung pinsan ni Mario, kaibigan ni Miss Food Divah. Tapos ako naman, kaibigan ng pinsan ni Mario. Classmate ko sila ng ano eh, ng high school, ah, ng college. Kumusta, kumusta?
Welcome. Ay.
One, two.
Adi.
Hi, kamo. Kadi. O, diri din hi.
Diri.
Buli ka huna-huna ko ito nga dida.
Diri ta siya.
Hindi pala, hindi pala tama yung binidyo natin. <laughs> Ano ba yan? Nasa loob pala, guys.
Concert ticket, guys.
Daya naman guys. Binigyan si Miss Food Divah ng kanyang brother-in-law ng ticket. Eh bukas ng hapon, uuwi na ako. Siya lang yung mag-happy-happy dito.
Yeah.
Sige. So paano guys? That's it for this vlog muna mga kaibigan. And papasok muna kami sa sa simbahan para humingi ng blessings kay Lord.
Yeah. Kay Mama Mary din kasi birthday niya yan.
Kasi okay, Mama Mary.
Actually, Daddy, actually guys, yung civil wedding namin ni Kuya J M is August twenty-two, which is a uh, parang celebration din siya ng about Mama Mary.
Amotero ko. Upod gihap.
Oo. Birthday giha pa ito. Eh, August, bagan, may mga dates ito.
Oo.
August twenty-two, December, basta may December, may date. Oh, yan na, September.
So that's it for this vlog mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood.
Oh, no!
As always, like, comment, and subscribe sa ating channel and you know, click the bell icon para updated ka sa mga ina-upload ko mga videos every week. Pasok muna kami sa loob.
Shout out sa Hermano Mayor twenty twenty-three.
<laughs> Meron pa pala.
Engineer Jesus and Missus Melinda Amoyo and family.
Engineer Jesus and Missus Melinda Amoyo and family.
Um, yes.
Hermano Mayor twenty twenty-three.
Sila yung may-ari guys nung uh, Melinda's Farm. Doon yung venue namin ng kasal namin, uh, church wedding namin last year.
Yung venue namin ni Miss Fadima. Last year, una-una ko kayo. Last year pa lang yun.
Last year, so Tapos last year song.
Yeah, last year. So paano? Pasok muna kami ha. See you sa next video. Bye!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.